Ooh, ang laking barko. Yan, nandito tayo sa Kalawakan. Nagpayaw muna tayo ngayon, nagpayaw. So, yan oh. Nanakbo tong isang barko na to. Ang haba. Ow! Hi, Joe! Walang karga. Oh, simple lang, kala mo bagal, pero ang bilis oh. Ayun. May kalbo! Kalbo! Suplado ka, kalbo! <laughs> Ayun, may kalbo. Ayan na. Wala na, ayun na. Pumasok na si kalbo sa hagdan. Okay, hindi na ulit tayo. Yan pala ang huli ko. Umagang umaga, tsaka pusit. So sana madagdagan pa. Okay, mamaya na uli.